Hello, Shazam! Bago ang lahat, Merry Christmas sa inyong lahat and advance Happy New Year! Bago nga magpasko ay binibisita muna namin yung mga mahal namin sa buhay dahil hindi na nga natin sila makakasama sa mga masasayang okasyon. Kaya nag-aya na nga yung mama ko dahil miss na daw ang lola. Kaya sinabi ko sa kanya na di baling mamiss niya ang lola basta wag niya muna itong makakasama. Chars! Sobrang lakas nga ng hangin kaya't kahit anong sindi namin ay namamatay yung kandila. Nagstay lang nga kami siguro ng thirty minutes dahil maggagabi na rin ng mga oras na to. Anyways, hindi lang nga kami yung nandito dahil meron din ibang tao na binibisita yung mga mahal nila sa buhay. Pasensya na po at nahihiya ako sa mga oras na to pero shoutout po sa inyong lahat. After nga naming bumisita sa memorial ay umuwi na rin nga kami pagkatapos. Ito na nga ba yung sinasabi ko, inip moments na naman. Kakasabi ko lang nga sa last vlog ko na kapag naiinip ako ay kung ano-ano na nga ginagawa ko sa sarili ko. Kaya ang tanging masasabi ko na lang, bahala na rugo kung bagay ko o hindi, kayo na lang ang humusga. Alam kong hindi lang ako yung makaka-relate dito, pati na rin yung ibang mga girls. Iniisip ko na nga yung pwede ko pang gawin next time na maiinip ako. Umaga na nga at Pasko na, kaya't nagbihis na ako. Nagbless na nga ako sa lahat ng mga kamag-anak namin dito sa amin. At saka na rin nga ako sumamang mamasko dito sa pamangkin ko. Ang hirap talaga kapag walang kasamang bata tuwing Pasko ay talaga namang masisiro ka. Kaya sa future asawa ko dyan, habol na tayo next year. Charis! Una nga naming pinuntahan itong si Mang Jai dahil nandito naman siya sa kanila. At wala na ngang patumpik-tumpik at umakyat na rin kami baka po makuya po. Naglago-lago na lang ako dito dahil ala naman talagang mamiyaka na ako. Lawen nyo naman, karagol ko ngayon eh. Umalis na nga kami ng subdivision at binilisan na lang namin yung mga errands namin dahil aalis din kami mamaya. Tuwang-tuwa nga yung pamangkin namin dahil nakita nila si Spider-Man. Sobrang dami ko na ngang pamangkin at hindi ko na mabilang. Pero ni isa nga sa kanila ay walang gustong magpaampon kahit na ngayong Pasko lang. Dahil sayang din yung twenty percent na kaltas ko dyan, kaya kung meron man gustong magpaampon next year ay talagang i-P M nyo na ako. Char. Hindi ko na nga kinuhanan lahat ng pinuntahan nila dahil baka makita nyo pa kung sino yung mga kuripot. Charis. Pero alam nyo ba na hindi naman talaga mahalaga yung pera sa tuwing Pasko? Eme. Hindi talaga mahalaga yung pera, sakto lang. Aminin niyo man nga at hindi ay talaga naman nakakawala ng stress kapag may pera ka. Yung tipong kahit masakit nga yung ulo mo pero kapag binigyan ka na ng pera ay talaga namang nawawala. Pero tayong mga Pilipino nga ay natural na sa atin na mag-share ng blessings tuwing Pasko. At hindi na nga gaanong uso yung mga sumisiklod ngayon dahil meron na nga GCash. Wala ang nagsiklod sa aking mga inanak ko ngayon dahil nasa GCash na lahat sila. After nga namin kumain dito at nag-bless ay nagpatuloy na sila sa mga games. Medyo nagkakadayaan nga sila dito kaya lahat sila ay binigyan na lang ng premyo.
Alam niyo ba na unang game pa lang talaga ng mga senior ay natalo na agad itong si Anli Sexy. Kaya ayaw ko talaga sumali sa mga games na ganito ay talaga namang nakakalito. Siomai, siopaw, shuman, siomai, shio, diba? Una pa lang talagang nakakalito na talaga. Sinali din pala nila yung usong-uso ngayon sa Showtime.
Chocolate! Ano sagutin na ba? Okay! Sangkap sa tinola. One, two, three, go!
Sila lang nga pala yung naglaro at hindi ako nakisali, at after nilang maglaro ay binigay na agad nila yung mga premyo nila. At saka na rin nga pala sila nagpasamsam ng mga barya-barya. Ito nga pala yung klase ng Christmas party na wala ka namang gagastusin pero may premyo kang maiuuwi. At dahil hindi ako nanalo ng bingo at medyo malas nga ako ngayon ay bumaba na lang ako para mag-TikTok. At least maganda pa rin kahit talunan, charis. Hinihintay ko na lang nga yung mga kasama ko dahil uuwi na rin kami pagkatapos. Ang sarap nga magpahinga dito dahil sobrang ganda ng view, and fast forward nga, nabitin kami sa bingo kaya't naman nagbingo pa rin kami sa bahay ng tita ko. Talagang malas nga ako ngayong araw na to dahil hindi talaga ako nanalo sa bingo nila. Pero namigay nga ng papremyo itong si Kuya Neljan para naman daw may pera pa kami. Pero buti na lang nga at naisipan niya dahil pa-bankrupt na nga ako ng mga oras na to. Kinabukasan nga umalis na naman kami at saka ako na rin kinarga tong pamangkin ko. Inalak ko nga pala to at hindi ko pa nga nabibigyan ngayong Pasko. Binili nga ng bagong pagkakabisihan tong mga makukulit na bata na to para naman hindi na sila mag-away. Halatang halata naman talaga kung sino nga ba yung nakarami ngayong Pasko. After nga namin kumain at magtambay dito ay umuwi na rin kami at saka na rin nga sumalubong yung mga parcel ko ngayong araw na to. Siya, sana'y nag-enjoy ka. Thank you for watching, Shazams! Mwah!